Yon mga tol. Andito tayo sa Painaan. Break in muna natin si Roxy. Kasama natin si Mami. Mami Kabilan. Tara, let's go. Bomba! Bomba! Dito na tayo sa Daraitan. Papunta tayo sa Daraitan.
Guys, naalala nyo ba nung pumunta tayo dito dati? So, ito yung ano. Ah, may truck!
Uy, truck! May truck!
So, dito tayo unang pumunta nung dala natin yung SkyDrive. Tapos, grabe yung ano natin. Yung kaba kasi ayaw umahon, di ba? So, ngayon, ito na tayo.
Ito, iba na kasama natin ngayon si Roxy na. Eto.
Yep.
Yeah, let's go. Tara.
Oh, tara na, tara na.
Up in na tayo.
Kaya na nga, inabot kami ng ulan. Kita nyo yung drops, drops dyan, oh.
Parang takete na to ah.
Habang nasa biyahe nga kami, nakita kami ng magandang view. Kaya nag-stop over muna kami at magpa-picture.
Eto na.
Dito na tayo, guys.
Ang Daraitan, Tanay Daraitan, eleven kilometers. eleven kilometers. seventy-one. Pasok na tayo.
Maputik.
Grabe pala yung daanan, no? Hindi na tayo madulas dun. <laughs> Nakakatakot nun. Ang trip na to. Ako lang. Wala yung cameraman. <laughs>
<laughs> Hindi kasi naka-video kanina. I'm so sorry.
Kalaban yun, no?
Laban na laban talaga siya.
Pwede ba ako mag-park dyan, te? Malayo pa ba?
Oh, may, may kwarto pa pala eh. <laughs>
Men,
Ano?
tagti three hundred lang yung binigay ni ate. <laughs> Tagti three hundred lang yung binigay ni ate. Oh. Hindi, pag pumunta kayo dito, hanapin niyo na si ate.
Yan.
Signal ba dito?
Wi-Fi. So, yan ang ating baby Roxy na napalaban. Napalaban <laughs> sa butikan. You know? Pasprayan mo to, Han, ah.
Mm-hmm.
Yung driver natin, ah. <laughs>
Basic. Maputik. Basic na maputik.
Basic, binaba mo nga ako. <laughs> Oh.
Binaba kita, syempre ba?
<laughs>
Gumaganon yung gulong natin, oh, sumisilide. No, sumislide.
Hmm, tara na, tara na. Tara tayo dun, oh. Ching! Itong piso wifi. So, five pesos is one hour na yun. So, ayan. So, dito lang sila sa Pahal, Pajal or Pahal Piso Wi-Fi. Yan. Umuulan. Ito hindi tayo inabot ng malakas na ulan. So, ayun siya. Yan.
Umuulan.
Tayo men, oh. Saan tayo men?
Our first <laughs> outing together.
Dalawa lang kami dito, men.
Anong dalawa? Dalawa lang tayo.
Dalawa pa tayo. Di ba?
Hmm. Baka madulas ako, han, ah. Pag nabago ako, hindi mo ako kayang <laughs> buhatin dito.
Hmm. Di ba't magbabagok pa dapat pa ako naman?
Ayoko. Yeah!
Saan tayo?
Tada! Doon tayo.
Doon, oh.
Saan?
Ay, doon tayo sa unahan, banda.
Ayoko, may mga nakatupis dun.
Baliw ka yata eh.
Saan tayo? Dito?
Oo.
Mas nakalagay yung cellphone lang dyan ako sa
Tutok natin. Yan!
Malayo ba?
<laughs> Hindi, sakto lang.
Mabaw?
Ayun yung sinabi ko sa'yo. Ayun yung Camp Agos.
five hundred?
Hmm.
Ito, dapat.
Wala nga tayong tent.
Yung ano natin, yung cottage natin,
five hundred.
four fifty lang. four hundred lang yun.
Ayun, malalim na dito banda. Oh. Ganda oh.
Dapat doon tayo sa babang baba.
Eh, huwag na masyado dun.
Saan tayo?
Saan ba gusto mo doon? Ha? O, dito. Ganda oh.
Yung kawali, oh.
Dahil katabo. So, pag gusto nyo ng mga medyo social, so, ayan yung mga lugar. Ayan. Ayan yung pwede nyo i-rent. So, nag-inquire ako dyan. two five ang lowest.
two five pagkaganyan.
Tapos may ganyan. <laughs> May tae.
May campus na pa yung tayo ko.
<laughs> Yan. So, inirent namin na is mura lang. Two, five hundred.
Yan. Gusto ni Ayi dun sa gitna <laughs> ng bato. Ika.
Sarap pagka
Hi!
What? Oh.
<laughs>
<laughs>
Makakatulog na sa baba.
Oo. Kakain muna kami. Ito lang yung pagkain namin. Kasi biglaan lang to. Hindi namin inaasahan na makakarating kami dito. Yun, wala lang. Kakain muna kami. Yan lang pagkain lang.
Yes. So, meron tayong kwek-kwek, siomai, tsaka
Tabo. <laughs>
century, ay hindi, five five two na.
Ayun, five five two na.
So, kain muna tayo, mag-pray muna.
Alright. Let's pray muna tayo.
Dear God, thank you po sa araw na ito. Sana po maging safe kami sa biyahe namin pauwi. At maraming salamat po sa unting salo-salo na ito. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Kain na.
Hindi ko mag-
Flavor. Ayun pala may flavor. Uwi.
So, ayun. Uwi na. Tapos na.
Uwi na. Bye-bye.
Bye, guys. <laughs> So, sulit naman, sulit.
Ano? Oh. Next time ulit balik tayo dito. Sama naman natin ng ano,
Paano sabi ko?
ang family. Ang Ayie Vlogs family. Hey! Ah. And